Ay naku, wag ka na umakyat dyan, mahulog ka dyan. Sit down lang. Di. Diyan ka lang. Ayan o, umaandar yung makina. Men at work. Tara na! Dali na, baka maubusan tayo tinapay. Ang dami ng bakal. Bili tayo tinapay. Di ka bibili tinapay? Ha? Bakal na to, no. Tingnan mo yung bakal na yan, oh. Lagay yan ng machine. Ganda, oh. Dami bahay dito, oh. Yan. Sa likod to ng kalye namin. Papuntang palengke. Oh, halos lahat may tindahan. Ganyan ang bahay nila. Ito maganda, oh. Cute. Nasa labas ng hagdanan, di ba? Kasi paupahan yun. Gara. Sabi may bahay dito, ito, oh, mataas. Yung iba malaki na yung bahay. Yung iba maliit pa yan. Oh. Yeah! Yan, oh. Ginagawa ng Maynila at putik, alas otso, wala nang tulo. Tapos, alas nuwebe, wala pa yung tulo. Ayun na, tinapay, oh. Ayun, ang daming pastel. Pastel, oh. <laughs> Pagod na daw siya, Bruno. Diyos ko, putik ng paa mo. Huwag mo ilagay sa palda ko. Taas ang pa. Oh, teka lang. Pupunta ka pa doon? Hindi ka pa da- hindi, hindi ka na dadaan?
Palagi. Basta na mamaya pa.
Kalalabas lang namin ngayon, hindi na kita nakita. Kahapon pa kita inaaba, kahapon sabi na magbubuko, andun ka na daw sa highway. Sabi ko, hindi ko nakita yun ah. Dadaan ka ngayon?
Hindi naman ngayon.
Ha?
Mamaya maya pa.
Ah, sige. Huwag mo, da, huwag mo kakalimutan, ha? Ay, wala nang pandesal tutuyo. Sarado na. Ay, oo nga. Sarado na siya. No more. Sabi ko sa iyo eh. Wala nang papay. Si Rigel. Aga na ubos.
Bili daw ng ano, sirang utak.
Kuya, magkano ganyan?
Alin po rito ate?
Ha?
Alin po ba rito?
Hindi yan.
Alin po?
Ay, wala bang mas mataas pa dyan? Puro ganyan yan.
Eri po, medyo mataas na po po.
Hoy! Shh! Puro ganito lang.
Ayan, medyo mataas na po.
Walang ibang design.
Wala po, eh, ganyan lang po dala ko. Yan po, maganda yan, nanay. Pag nasukat niyo yan.
Hindi, meron akong, meron akong nakita mas maganda rito. Oh. Hindi bagay sa paa ko.
Ayan o, maganda sa paa yan. Hmm. Maganda po.
Malaki yung sukat ng paa, nakabuka oh.
Meron po, may size ako niyan. Mas mahigpit ng konti yun. Size. May size six po, mahigpit ng konti yun. Pero,
Magkano ba yan?
three fifty po.
Ha?
three fifty.
La, mahal naman.
O, di may bawas pa si nanay naman.
Di ba two hundred lang yan?
Ah, si nanay naman na pag-abunuhin mo pa ako, three hundred na nga po una namin yan eh.
Tutay pa rin eh.
Ayan po, maganda rin yan.
Hoy! Shh! Hindi, sa Baclaran, two fifty lang ang bili ko eh.
Eh, iba naman po sa Baclaran, madali naman po matastas yun eh.
Hindi.
Hmm.
Dalawang taon kong ginamit. Araw-araw, binabasa ko pa.
Iba naman po, iba naman po sa Baclaran.
Ay, nakabili na ako.
Eh, Marikina naman po yan. Alam ko rin sa mga Baclaran.
Marikina din yun. Hoy! Nakabili nga ako, mataas ang takong.
O, ayan po, hindi po masyadong maliit, malaki entrada.
Mas mataas dito. Ito pwede na.
Diba, maganda sa paa.
O, two fifty na lang.
Hindi po. Dagdagan mo na na. Kahit three hundred, bibigyan ko sa inyo.
Wala, kaya ko.
Hmm, dagdagan mo.
<laughs> Wala, wala nga ako dalang pera eh.
Bibigay ko sa inyo two eighty, bibigay ko sa inyo.
Nakita ko lang. Masarap lang sa paa yan eh.
Hmm, thirty na lang sa akin dyan. Sige na, kunin niya, two eighty.
Hmm?
thirty na lang nanay, pang merienda ko na lang po yun. Maawa na kayo sa akin. Hmm. Ako po yung nagla ako ako yung naglalako lang.
Wala akong, malayo ang bahay ko, nandoon pa, babalik pa ako.
Kaya binibigay ko na sa inyo yung two eighty. Kunin niyo na.